Hi guys! Mag-unbox tayo ng parcel natin. May parcel ulit tayong dumating ngayon. Ito yun. Matagal na to guys. Matagal na to actually. Dapat matagal na itong dumating. Hindi ko alam bakit na-delayed. Bakit ngayon lang siya dumating. Diba? Ilang weeks din. So, ngayon dumating na siya. I-unbox na natin. Ano to guys? Ito yung trending sa TikTok na wala, baliktad yata ang pagbukas ko. Maganda naman yung ano niya. Ito yung tinatawag nila na ano ba to? Basta para sa buhok. Wait lang. Diyos ko, kawawa naman yung aking gunting. Charan! Baliktad nga. Ito siya guys. Ang 100 ml na ba ito? Repair and maintenance hair mask. Hair mask siya. Ang pinili ko ay blonde. Ayan o. So, matagal-tagal ko itong magagamit. Matagal-tagal ko itong magagamit. Ayan, in all fairness, nakasealed siya. Nakasealed. Maganda to guys. Ito yung marami nang gumagamit nito. Marami nang nagpapakatotoo na legit siya. Maganda. Bagay po ito sa mga, pasensya na sa aking buhok at ako'y galing lang naligo. Bagay po ito sa mga yung wala nang ano, yung wala nang time magpa-reband uli ng mga buhok. Yung mga ano na buhok na, yung mga katulad ng buhok ko na frizzy na siya, tapos marami ng mga split ends. So, tatry natin. Kasi yun ang sabi nila, nakakatanggal daw to ng split ends ng buhok. And nakaka-shiny daw. Yung parang reband, parang parang nare-reband daw po yung buhok mo nito. Pero ito lang. Apply mo lang siya sa buhok, tapos ibabad mo ng mga ilang minutes, saka mo siya babanlawan. So, ngayon, hindi ko pa siya gagamitin. In-unbox ko pa lang kasi na-curious ako. So, legit, gagawa na lang ako uli ng video kapag ginamit ko na. Ngayon kasi bagong ligo lang ako and meron lang, naglagay ako ng conditioner. So, let's see tomorrow kung magagamit ko na siya. Ayan. Sa ngayon, in-unbox ko lang. Legit. Ayan o. May plastic pa siya. Naka-sealed. Naka-sealed. So, tanggalin natin ang plastic. Tingnan natin kung sealed din ba ang loob. Siyempre, sealed nga ang labas eh, no? Ano, ber?
Wala, ayaw. Bakit ayaw mo? May gunting kasi. Mapurol naman. Wala rin. Ayan. Tanan, taran, taran. Ito siya guys. Oh. Tingnan natin kung pak. Ano lang pala siya. Akala ko yung nakasealed na ano dito. Pero hindi, may takip pala siya. Takip. Ayan. Uy, ang bango! Ang bango nga niya, guys. And, ayan oh, hindi siya basta-basta. Ang bango niya. So, excited na ako nito. Excited na ako magamit to bukas. Ay, naano siya. Wait lang, tanggalin natin. Sayang naman. So, syempre, lalagay natin sa ating hair. Sayang naman. Mabango siya, mabango. So, excited na ako gamitin to bukas. Ito, na ano sa pagtakip ko na sagi. Lalagay natin sa aking hair. So, yan lang. Sa lahat ng may gusto nito, wag na kayong pahuhuli. Pabudol na rin kayo. Ito na yung trending ngayon sa TikTok. Ito na yung ginagamit ng lahat ng mga kababaihan ngayon, nagmamaganda. So, ang link nito ay nasa yellow basket na. So, ano pang hinihintay nyo? Magmaganda ka na rin. Magpabudol ka na. Napakamura lang. So, yun lang. Bye. Check out ka na.